Good morning, good morning, Kalods. Ito na po tayo, gumising tayo ng umaga para mag-grind papuntang Farmers. Mamimili po ako ng baka, Lods, para paninda ngayong Sabado. Dahil marami tayong order. Ito na po, habang binabaybay ko po ang papuntang E. Rodriguez. Ang daan ko po. Yan. Ingat po sa atin lahat, guys. Good morning po ulit. Ayun na, nandito na po ako sa ilog, papunta po ng Farmers. Ah, napakalamig dito, guys. Masarap yata pag may kayakap kapag biyahe. Oh no! Dito na po ako sa loob ng Farmers, guys. Konti na lang. Yan, lalampasan natin yung gateway. Napakasarap magbiyahe. Walang traffic. Ayan na po. Dating dyan, ayan. Dami na rin palang tao sa Farmers. Pag mga ganong oras, mga alas singko. Ayan, dyan lahat yung may Jollibee, kainan. Ayan na guys. Ayan, mga tayo dyan. Pasok niyan, paparada na natin sa Farmers. Ayan na. Nakababa na po ako ng motor niyan. Ikot. Pampakalma. Papasok na po ako dyan guys. Lods. Ayan, napakaraming prutas guys. Mamili lang po kayo dyan, oh. Sarap mamalengke dito guys. Fresh na fresh lahat. Yan, pagbaba ko niyan. Oops, madulas yung daan. Madulas na siguro yung aking sapatos. Yan, nadaan-daan lang. Ayan, ang gaganda ng mga baka guys, oh. Makadilaw lahat. Ayan, mamili tayo dyan. Kompleto po yan. Yung mga hipon, pusit. Yan, alimango. Mga baka nagsasariwa. Dilaw na dilaw po ang taba. Yan, meron din po tayong tuwalya, oxtail, tsaka pata, dila. Yan, buntot ng baka. Yan na po. Nakuha ko na po yung aking order doon. Paalis na po tayo at babaybay natin pauwi. Papunta sa aking tindahan. Ayan na. Maraming maraming salamat guys sa nanood ng aking video. Dito na po matatapos to. I love you guys.